Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sigurado kaya ang laban niya kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Thailand tayo ngayon. So ito nga, syempre inaabangan natin ang pagsisimula ng Miss Universe Thailand twenty twenty-five kung saan naman, syempre tinitingnan natin dyan kung sino nga ba ang ipapadala ng Thailand ngayong taon na to dito sa magiging ganap na Miss Universe Competition dito sa Bangkok, Thailand. So yon, so syempre lahat tayo ay talagang nakatutok dyan. At isa pa sa mga tinitignan natin syempre, yung mga kandidata nila na medyo malalakas talaga ang laban. So dalawang taon nang consistent ang Miss Universe Thailand ay talagang pumapalo ng bonggang-bongga sa Miss Universe at talagang medyo nakakawindang kasi nalalagpasan niya na si Philippines ng bonggang-bongga. Nung nakaraan, syempre, nung una medyo dikdikan lang yung labanan. Pero nung nakaraan taon ay medyo hindi naging maganda ang naging resulta dahil ang kanilang pambato ay nakaabot sa top five pero ang pambato natin ay top thirty lang. Kaya naman hamon to sa ating pambato ngayong taon na to dahil nga sa hindi na tayo doon nakakarating sa top five. Ang Thailand kasi dalawang taon na sunod-sunod sila sa top five. Kaya naman ngayong taon na to, ang tanong ng lahat, makaabot kaya si Ahtisa Manalo sa top five ng Miss Universe? So yan ang aabangan natin sa darating na Miss Universe. Tingin ko naman, yes, kayang-kaya yan ni Ahtisa. Ganda, performance, plus talagang eloquent beauty. Oh my gosh, panalo, di ba? Eloquent naman si Ahtisa Manalo at kaya naman niya talagang mailaban ang Pilipinas hanggang sa dulo ng kompetisyon. Ganon. Kaya ito talaga yung taon na to na medyo seryoso din ako dito sa Miss Universe. Kasi nga, di ba, parang nung hindi tayo pumasok at hindi tayo nakarating ng top five na mula noong after ni Beatrice Luigi Gomez. So sabi ko, okay lang yan. Tapos yung Na El Tocuyo tayo kay Celeste Cortesi. Sabi ko, okay lang yan. Pero nung sumunod na taon ay inilaban natin si Michelle Dee at nakarating lang tayo sa top ten. Tapos si Anntonia Porsild ay nag-first runner-up. Sabi ko, medyo nakakaloka to ah. <laughs> Kasi di ba parang hindi mo maiisip na bakit ganon? <laughs> Ano nangyari? Dapat si Michelle Dee nakaabot sa top five. So medyo parang nakakakaba. Pero sige lang, the other year, medyo parang mas naloka tayo kasi ang pambato natin na si Chelsea Manalo ay hanggang top thirty. <laughs> Tapos yung kanilang pambato nag-third runner-up na ngayon ay naging Miss World pa etong nakaraan lang, di ba, na si Oppo Suchata. Kaya sabi ko, ay nako, this time medyo seryoso ako. So parang feeling ko, kailangan natin talaga makarating ng top five at kailangan natin magpadala ng matinding kandidata. At ito na nga, syempre, yung after ng Miss Universe Philippines, medyo masaya naman ang naging resulta dahil syempre, ang ilalaban nga natin ay si Maria Ahtisa Manalo. Yung iba medyo nagdududa kay Ahtisa kasi na after nga ng Cosmo na maka-top ten lang si Ahtisa from first runner-up sa Miss International ay medyo nawala yung kumpiyansa talaga nila kay Ahtisa Manalo. Pero ako naman, sabi ko nga, I think hindi naman kay Ahtisa ang problema. Ang problema ay yung sa organization. Kasi nga, di ba, nagkaroon nga doon ng problema si Ahtisa before preliminary competition ay nagkaroon siya ng ano, aksidente. Na aksidente siya. And then, ayun, so medyo parang minalas kung sa madaling salita kung tawagin. Hindi ko rin alam kung universe nga ba ang tadhana nga ba ni Ahtisa Manalo ang nagdidikta na parang huwag kang sumali dyan, huwag kang manalo dyan, yung mga ganon eh, di ba? Kung iisipin mo. Pero eto na, this time ay talaga naman nakakatuwa kasi syempre dream come true din para kay Ahtisa na maipanalo ang Miss Universe Philippines. Kasi di ba, after twenty eighteen, marami nagsasabi talaga na ko si Ahtisa ay dapat maging Miss Universe Philippines natin para makarating sa Miss Universe. Baka doon yung destiny niya. Kasi nga, di ba, first runner-up sa Miss International. Pero sabi ng ganon, ah, hindi naman daw lahat ng destiny ay laging straight, di ba? Kasi noong twenty nineteen, nag-try siya. Ah, twenty twenty, nag-try siya, mag, nag-attempt siya eh. Nag-attempt siya na mag-join sa Miss Universe Philippines. Pero parang hindi natin alam kung ano ba yung nangyari doon. Parang hindi siya pinalad na manalo. <laughs> Ah, hindi siya pinalad na makapasok, oo, para maging officially candidates. Ang sabing gano'n, nagpasa lang daw na requirements and then after all, nag-back out naman daw.
So parang okay yon. And then, ayun na nga, yung sumali si Ahtisa Manalo ng Miss Universe, ay syempre, ang daming natuwa. Pero hindi niya rin nakuha ang Miss Universe Philippines, kaya maraming na-shock. <laughs> Tapos medyo natakot pa yung mga tagahanga ni Ahtisa kasi nga parang after na matalo sa Miss Cosmo, sabi ni Ahtisa ayaw niya nang sumali ng Miss Universe <laughs> Philippines. And then, eto na, finally, siya na yung maipapadala talaga natin sa Miss Universe. And we are hoping talaga na sana si Ahtisa, hindi man mag-title, yung alam mo yun, sana magkaroon siya ng good fight. Oo. Sana umabot sa top five, sana mag-first runner-up, sana mag-title, ganon. Kaya tignan natin yan. So, standby lang tayo. Pero eto nga, syempre inaabangan din natin yung pambato talaga ng Thailand ngayong taon na to dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Ah, ng Miss Universe Thailand. Oo. So, inaabangan natin kung sino nga ba yung talagang maipapadala ng Thailand. Marami nagsasabi na ito nga daw ay si Veena. Pero, sa tingin ko naman ngayon, hindi pa naman nagsisimula ang kanilang competition. May mga ilang kandidata tayo na nakikita na pwedeng maging delikado ang laro ni Veena dito sa Miss Universe Thailand. So, si, si Veena kasi ito na yung pang-apat niya eh. So, sa mga hindi nakakaalam ha, pang-apat niya na to. Sumali na yan noong unang-una batch nila Maria Ponceler at saka ano nila Paweensuda, di ba? Nag first, uh, second runner-up yata siya doon, third runner-up. Tapos sumali uli siya. Tapos yung pagsali niya ay first runner-up. Ang kalaban naman niya si Amanda Obdam. Tapos, nag-try uli siya. Ang naging kalaban naman niya si Anntonia Porsild. So, nagbumalik na naman siya sa second runner-up. So, this year, eto na talaga. So, marami nagsasabi na kumukhang kay Veena na yan. Pero, sa nakikita ko, mukhang tagilid dito si Veena kasi parang may mga kalaban tayo na nakikita na mukhang talagang pwede talaga siyang masiko ng bonggang-bongga, ma-elbow ng bonggang-bongga kung hindi mag-iingat si Veena. Andiyan dyan, syempre, yung pambato ng Phuket na alam naman natin na talagang iba din, di ba? Fresh overload din. So, nakita ko siya in person, talagang maganda talaga si ate. Matangkad, mahaba ang mga bias talaga, sobrang perfect at look younger more than kay Veena. Pero yung caliber kasi ni Veena, parang syempre veterana na dito si Veena, kontesera si Veena. So alam niya lalaruin ang kompetisyon, di ba? So medyo lalaban talaga. Hindi ko lang alam kung pagdating sa Q and A, kasi ayun kasi yung kahinaan ni Veena, yung Q and A niya talaga. So doon siya nagiging delikado kasi medyo mahina talaga yung Q and A niya, kaya hindi talaga niya naipapanalo ang laban niya sa Miss Universe. Pero this time, kung gagalingan ni Veena ng bonggang-bongga at kung majajackpatan niya talaga, Eh di, ayan na yun, kanya na yan. <laughs> Pero hindi nga siya pwede makampante kasi bukod nga dun kay Miss Universe Phuket, ay isa pa sa mga nakikita natin na pwedeng makabara kay Veena ang dating first runner-up sa Miss Supranational. Siyempre, nandito din ang pambato ng Krung Thep Mahanakhon or Bangkok. So, si Preo. Medyo malakas din yung laban ni Preo. Hindi ko lang alam kung, syempre si Ahtisa Manalo ay first runner-up, kung ipapanalo ba nila si Preo para labanan talaga ng dating first runner-up sa international, di ba? So, yon. So, medyo iba din ang game ni Preo. Si Preo, nakita ko in person, mas maganda talaga siya kay Veena, mas fresh, look younger, palaban, ayun. So, sabi ko nga, sige, magdalihan talaga sila sa Q and A, ganon. And then, tingnan natin kung may papanalo nga ba ni Preo. So, si Preo isa sa mga nakikita kong tinik kay Veena. And then, bukod doon, meron pang kandidata from another place na talaga namang, oh my gosh, pwedeng mag-shine to pagdating sa coronation ng Miss Universe Thailand. Ito ay ang pambato ng Chiang Mai. Yes! Ito daw ang pambato ng Chiang Mai ay kahawig na kahawig o prototype beauty or new version ng unang-unang naging Miss Universe ng Thailand na si ano, Apasara. Oho. Si Puk, si Puk Apasara. So, si May Puk. Ayun, so kamukhang kamukha daw talaga niya yung dating first Miss Universe ng Thailand noong nanalo noon nineteen sixty-four. Sobrang prototype daw, pati galawan, pati daw yung mga smile, pati daw yung mga mata. Nang tinignan ko yung photos nila, oo nga naman, may pagkakahawig talaga. So, medyo dito sa part na to, ay nako Veena, mag-ingat ka. Kapag ito ay talagang kumabog sa Q and A, ay wala, tapos ang laban. Kasi kung ganda ang pag-uusapan, may ganda naman tong pambato ng Chiang Mai. At bubbly yung personality. Plus, nandoon nga na prototype beauty talaga siya ng dating Miss Universe Thailand. Kaya parang feeling ko, ang laro dito ni Veena talagang kailangan niya talagang magdasal. <laughs> Charot. Kasi fifty-fifty talaga si Veena ngayon sa competition ng Miss Universe Thailand. Una, ah, medyo may edad na kasi si Veena eh. Pangalawa, may asawa na. Oho. At hindi ko lang alam kung divorce na kasi kapipilit niyang sumali ng Miss Universe Thailand, ayun, parang doon yata sila nagkaroon ng conflict. Pero I hope na nagsasama pa sila or nagkaayos sila. Pero ang naririnig ko, hindi na daw niya susuportahan si Veena para sa laban niya ngayong taon na to sa Miss Universe Thailand. So, yun yung na ano, isa dun sa mga parang nakakalungkot kung iisipin mo ng, ay nako, ano ba ang nangyari, Veena? Bakit kasi kailangan mo pa i-push yung sarili mo? And then, ayun, so, Sinusubukan ngayon ni Veena talaga yung galing niya. Pero kasi, ang advantage kasi ni Veena ngayon dito sa competition, una, nagtatrabaho siya kay Mister Nawat as a sailor, di ba? So, yon. So, doon talaga medyo iba yung laban ni Veena. Plus, nakabenta na si Veena ng, ay nako, milyon-milyon na produkto ni Mister Nawat. So, hindi ko alam kung isa yun sa mga makukonsider para manalo si Veena sa kompetisyon. And then, pwede din naman nilang gawan talaga to ng paraan, <laughs> di ba? Para manalo si Veena. So, isa rin yun sa mga nakikita ko. Pero kung magiging fair yung labanan sa lahat, ay nako, delikado ang posisyon ni Veena para makuha ang korona ng Miss Universe Thailand na medyo kung iisipin mo, hala, nakakatakot naman para kay Veena. Kung ako ang tatanungin ninyo, mas gusto ko nang manalo si Veena kaysa naman uh, magpadala pa sila ng another candidates from another places dito. Tapos magaling sa Q and A, tapos maganda, look fresh, di ba? So mas gusto ko na si Veena ang ilaban nila. Una, kaya gusto ko si Veena kasi parang deserve na ba na ni Veena manalo talaga ng Miss Universe Thailand. Pangalawa, uh, alam ko kasi na yes, magaling si Veena pagdating sa pasarela, pagdating sa execution, pagdating sa mga yung evening gown, at kaya ni Veena talaga tumungtong ng top five sa Miss Universe Thailand, ah, sa Miss Universe. Pero nandoon ako na hindi siya mananalo kasi parang feeling ko pagdating sa Q and A medyo mahihirapan siya dyan. So <laughs> yan. Kaya sabi ko, ay okay na rin siguro si Veena. Lalo na pag nakatapat to ni Ahtisa Manalo, ay okay na okay kasi parang feeling ko mas kakabog si Ahtisa more than kay Veena. But hindi pa tayo sigurado doon. Tingnan pa rin natin kung ano ang preparasyon kasi hindi naman natin pwede i-underestimate si Veena ngayon. Lalo na under siya ni Mister Nawat, di ba? So parang feeling ko talagang ay medyo nandoon sila sa part na papanalunin nila ang, ang Thailand sa paraan na alam nila, di ba? Pwedeng mangyari kasi yun eh. So yun, so tignan natin. Pero ayun nga, sa nakikita ko ngayon, medyo tagilid pa rin si Veena para sa corona ng Miss Universe Thailand dahil sa medyo madami talaga siyang makakatapat na pwedeng makasungkit ng corona ng Miss Universe Thailand ngayong taon na to, maliban sa kanya. So, yon! Ay nako, good luck na lang kay Veena at feeling ko, pag hindi niya pa to na panalo, maloloka na siya ng bonggang-bongga. Kaya good luck talaga sa laban niya. So, yon. Pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo si Veena kaya ang mananalong Miss Universe Thailand ngayon taon na to? So, please i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!